Hungry for power. Yan daw po ang dahilan ng grupo na gustong patalsikin etong si Marcos Jr. At mukhang <laughs> tinumbok agad ni Senator Trillanes kung sino nga yung utak ng pagpapatalsik kay Marcos Jr. Sino pa nga ba? At kung hindi after power ang mga yan, natural, mananahimik na lang yan sana pagkatapos ng termino. Pero gustong manatili sa power sa pamamagitan ng kanyang anak. At ang masaklap dyan, at ang matindi pa dyan, ay minamadali. Gustong agad-agad. Agad-agad nga naman para makapwesto na sila at sa susunod na halalan sa kanila pa rin. Ganyan po ang totoong gutom at sakim sa kapangyarihan. Nakakagulat dahil apat na beses na daw pala na nag-attempt. May attempt na patalsikin si Marcos Jr. Bakit hindi nangyari? Siguro, eto na yung, or dito na natin masasabi na wala nang kakayahan. Wala nang masyadong naniniwala doon sa taong utak nga na itong pagpapatalsik kay Marcos Jr. Retired naval officer and former Senator Antonio Trillanes on Tuesday claims there are alleged ongoing destabilization plots to oust President Bongbong Marcos from Malacañang Palace, alleging that the supposed plotters are hoping to have their own version of people power. So pag-usapan natin yung people power. <laughs> Kaya pala panay ang rally na itong mga ulupong ni Duterte. Tapos makikita nyo yung mga nagra-rally, hindi naman ganun karami. At siguro lahat pa yan ay hakot at bayaran. So paano mangyayari yung people power? <laughs> Sige nga, subukan natin na magkaroon nga ng people power. Ano ho, una na tong naulinigan talaga ng mga Kakampink din na posible nga magkaroon ng people power ang grupo ni Duterte. At ang totoo niyan, nag-attempt din yung mga yan, na ligawan ang grupo ng mga Kakampink. Pero wala pong mangyayari. Walang mangyayari. So ano daw? Naghahanap sila ng mga kadahilanan para i-ignite, i-agitate yung taong bayan and hopefully masungkit nila sila ng mga aktibong general o mga opisyal ng armed forces para matuloy yung kanilang power grab. By our latest count, at least apat na beses na nga daw yung pagpaplano na iyan. Kaya pala ang daming patutsada, ang daming akusasyon na itong si Digong kay Marcos Jr. Dahil gusto nga talagang i-divide, i-ignite ang ating mga kababayan, i-agitate, galitin, magtanim kayo ng galit sa nasa Malacañang ngayon. Parang gustong ganun eh. Para nga naman maging smooth yung kanilang pagplano ng people power.
Ayan. Yan po ang nangyayari ngayon. Kung ano-anong akusasyon ang ibinabato sa Malacanang. At kung totoong meron pang alas, malaking alas, sabihin na natin, ito si Digong laban kay Marcos Jr., adi ilabas na niya. 'Di ba? At siguro makikita natin, doon natin makikita kung totoo ang alas yun. At kung mai-ignite ba at lalong magagalit ang taong bayan sa nasa Malacanang. Dahil sa ngayon, mas gugustuhin ko na naandyan muna ang Pangulo, si Marcos Jr., kaysa palitan agad ng nagmamadali at more hungry power na si Sara Duterte. Pasimple lang, ano, yung tipong simple lang. Hindi ko planong maging presidente. Ganyan-ganyan ang tirada ng mga Duterte. Kung matatandaan niyo po si Duterte, ano, si Digong, hindi daw siya tatakbo. Ang arte-arte, ang OA-OA. Yun naman pala, gutom na gutom sa kapangyarihan at hindi-hindi pakakawalan ang posisyon. Ganyan po, mas matindi, mas malala yung mga ganyang klaseng nagkukunwari na hindi hungry power. You're not even after the job to serve our people. You are after the title and the power. Yun lang naman eh. Nga naman, sige nga, kung wala na sa pwesto ang mga Duterte, ay saan kayo pupulutin? Talagang mahirap yon. Abay matindi, ano ho? So yon, napangalanan na. Mukhang tinumbok na talaga ni Trillanes na si Duterte nga ang utak ng pagpapatalsik kay Marcos Jr. So tingnan natin ang mga susunod na hakbang nitong mga alipores ni Digong na pagod na pagod na siguro sa paghahanap ng issue para galitin ang ating mga kababayan at i-ignite nga, i-divide ang ating mga kababayan na gustong or parang mag-result sa people power. Hindi na po yan mangyayari sa panahong ito. Sigurado tayo. Good luck.